Pagsunod sa ‘brat diet, mabisang paraan para mabilis na makarecover sa diarrhea ayon sa pag-aaral. Marahil ay marami na sa atin ang nakaranas na magkaroon ng diarrhea o isang karamdaman kung saan ang isang tao ay nakararanas ng matinding sakit ng tiyan at madalas na pagdumi na nagdudulot ng pagiging hindi komportable sa pakiramdam. Maaaring makaranas din ng sintomas na pagkahilo, cramping, bloating at maging dehydration. Karaniwang sanhi daw nito ay ang pagpasok sa ating tiyan o katawan ng kontaminadong pagkain o inumin na maaaring mayroong bakterya at viral infections tulad ng rotavirus, parasitic infections, lactose intolerance at iba pa. Ayon sa pag-aaral ng Centers for Disease Control and Prevention o CDC, ang rotavirus daw ang pinaka-common na dahilan ng acute diarrhea na may naitalang halos 40% sa buong mundo. Kaya naman upang makatulong na mabilis na maibsan ang pagkakaroon ng diarrhea kahit nasa bahay ka lamang, mainam daw na sundin ang tinatawag ng mga eksperto na ‘brat diet o ang pagkain ng banana, rice, applesauce at toast. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain daw ng mga bland foods tulad nito o yung mga pagkain na madaling matunaw sa tiyan at mababa ang fiber content ay nakatutulong na maging maayos at buo ang ating pagdumi. Sa paghahanda nito, maaari lang daw na maglagay ng applesauce sa ating banana on toast o di kaya ay kumain ng kanin o kaya naman ay lutong cereal tulad ng oatmeal bilang substitute. Paalala rin ng mga eksperto na uminom ng maraming tubig upang mapalitan ang mga tubig na nailabas ng ating katawan upang maiwasan ang pagkakaroon ng dehydration. Iwasan rin daw ang pagkain ng magatas at dairy products, kape, citrus fruits, mamantika, malansa at maanghang na pagkain, maging ang pag-inom ng alak upang maging mabilis ang ating recovery sa diarrhea.